Eh, magandang araw mga lods. Uh, for today's video, eh, nakita niyo ra, kawali, wala nang gamit to kasi kinakalawang na, napulot ko lang to. Gagawin natin itong sangkalan para sa ating saingan. Kasi kapag nag-iinit tayo ng tubig, nagsasaing, talagang nagkakauling-uling, nagka, ang dumi, ang dungis. Kaya gag gagawin natin dito mga lods, bubutasan natin to. Are, din eh, guguhitan natin, tapos bubutasan. Are, lilinisan ko lang mga lods kasi talagang ang dumi. Yan, napakarumi. Tapos guguhitan ko to, bubutasan ko to. Post ko na lang kasi medyo mahaba yung video. Kaya, wait lang. Ang technique nga pala nito mga lods, para makuha mo yung kuwan. Are, lalagyan natin tong ating uh, pag-iinitan ng tubig. Tapos guguhitan natin mga lods. Ayan. Are. Are, may guhit na mga lods. Pero ang pagkakabutas natin yan mga lods ay yung guhitin, di natin bubutasan yan. Kumbaga dito lang sa loob, yan. Dito lang. Yan. Dito lang. Kasi kung bubutasan natin yan, lalabas na to. Lalabas yung apoy. Uusukan. Ayan, magkakauling. Kaya ganito lang ang technique niyan mga lods. Okay? Bubutasan ko lang mga lods. Gagamitin natin pambutas mga lods. Siyempre, itong ating Ingco wireless grinder. Ito siya mga lods. Yan, saksak natin yung battery. Okay. Uh, battery nito ay four A H, twenty volts. Legit to mga ball, uh, mga lods, twenty volts. Tinis ko na. Tinis ko na yan. Gamit ang aking multi-tester. Tapos yung bala niya ito. Original ng Ingco. So, ito na mga lods, bubutasan natin. Pero di ko na ipapakita sa video kasi maingay. Okay. Technique sa pagbutas nito mga lods. Tapos siya dinaan ng grinder. Tiniktik ko siya para lumobo yung puwitan. Tapos, sinapawan ko rin yung lumubo rito. Ayan. Sinapawan ko yan. Kaya, gininder ko yan. Ayan mga lods. Kunting palo na lang yan mga lods. Saglit lang. Yan mga lods.
Yan, butas na. Tapos ito mga lods, medyo matalas-talas to. Kaya gagamitan natin ng tinatawag sa aming limbas. Baga, kakayuran ko lang siya. Uh, gagayan lang mga lods, oh. Kakayuran ko lang siya para matanggal lang yung mga, ayan oh, matalas. Medyo nakakangilo. Post ko lang muna mga lods. Ganun lang. Baga, ano, tatanggalin mo lang yung mga matalas-talas dyan. Nakakangilo kasi. So, post ko lang. Ayan, nalibasan na natin gamit itong ating limbas mga lods. Kasi may mga U P U P siya ga, uh, mula nung, uh, sa gawa nung pag uh, titiltil natin. Pupukpukin lang natin ito ng martilyo ganito mga lods para magpantay. Ayan. Ganun lang ang mga diskarte mga lods. Kaya ito na mga lods. Tara, butas na. Ito yung kawaling wala nang gamit sa amin kasi kinakalawang na. Kaya para mapakinabangan, bubutasan natin para sa mga ganitong uh, to, uh, mga kettle. Yan. Yan. Oh, yan. Yan oh, wala ba kitang butas mga lods oh. Oh, di ba? Yan, oh. Yan. Wala. So ibig sabihin, walang awas diyang mga apoy-apoy para magkakauling-uling to sa gilid. Kung meron man, o konti na lang, siguro konting punas na lang ng Scotch Brite. So, try natin ilagay sa ating sangkalan mga lods ha. Okay, yan ang mga lods ating ginawa. Tapos, ang mangyayari ito mga lods, ilalagay natin siya dyan. Ito ay para dito. Ayan. Oh, di ba? Pag nagpapaapoy ka, may sisingaw mang konting usok, eh wala namang labasan dito. So, ma-absorb niya pa rin yung apoy para kukulo yung ating kettle, yung ating tubig na pinapakulo. Tapos yung ating kaldero kasi, yan, sobrang dungis na mga lods, oh. Pasensya na kayo dito. Yan, sobrang dungis. Yan, ilalagay natin dyan. O, yan. Kasyang kasya. Parang kasukat din mga lods. Oh. Hmm, yan. May kunting awang lang, pero konti na lang yan. Nakakatulong pa rin yun sa kwan. Eh, lalo na pagka nagluluto tayo. Kaya hanggang dito na lang mga lods. Ah, kasi hirap na yung tagalinis dito. Kaya ginawa natin ng ganito mga lods. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless us all.